Good morning, good morning mga ka-chubby, mga ka-idol at mga kasisi. Good morning po at sa Solid Mayordomo ng Paris Team. Magandang magandang umaga po sa inyo. Malakas na hangin <laughs> ngayong umaga. So, meron lang po akong announcement sa mga ating mga ka-idol, mga kasisi na nais sumali sa aming pa-entry this coming February fourteen po. Pero tentative pa po yun. Depende po kung may pasok si Mayordomo sa February fourteen. Pag may pasok po siya, i-move lang po natin ng araw yung ating pa-entry. Tapos po, ano, subscribe lang po kayo sa YouTube channel ng Mayordomo ng Paris at ang aking pong YouTube channel ng Missus Chubby oh one. Kasi po doon po kami magkukuha ng lista. Mamaya pong one P M magla-live po ako sa Y T. Tapos po ano po kayo. Sabihin nyo lang po pag nakapasok po kayo sa live ni Missus Chubby oh one, sabihin nyo lang po na palista. Then ililista ko po kayo. Wala pong mechanics pero may rules. Ang rules lang po is mag-subscribe sa YouTube channel ng Mayordomo ng Paris at sa akin din pong YouTube channel, ang Missus Chubby oh one. Yes po, doon po kami mag-live sa Y T mamaya po. Kaya po sa mga nais sumali, sali lang po kayo. Lahat po ay open. Cash prize din po ang ating mapapanalunan sa ating pa-entry. So, sa lahat ng interesado, antay lang po kayo mamayang one P M sa aking YouTube channel. Doon po ako magla-live. Yes po. <laughs> Kaya po, sa lahat, maraming marami pong salamat. At God bless po. Bye-bye everyone. Magkape na po kayo. Salamat, salamat.